Apat sa mga nakaupong senador ngayon na ang tumanggap ng donasyon mula sa mga kontratista ayon mismo sa Comelec. At sa unang ipinatawag na si Senator Francis Chiz Escudero, ilalabas na raw ang resulta ng imbestigasyon ni dito sa susunod na linggo. Ang detalye sa Agenda report ni Joash Malimban.
Anim na senatorial candidates ang tumanggap ng donasyon mula sa mga kontratista noong nakaraang twenty twenty-five elections. Apat dito ang nanalo. Yan ang kinumpirma ng Comelec ngayong araw sa pinakahuling update ng kanilang isinasagawang investigasyon. Ayon kay Comelec Chairman George Garcia, nasa twenty-six contractors na ang kasalukuyang nasa listahan ng poll body na nadiskubre nilang nag-donate sa mga kumandidato noong nakaraang halalan. Bawal ito sa ilalim ng Section ninety-five C ng Omnibus Election Code.
Anim na kandidato for the Senate, uh, dalawang kandidato for the uh, tat- dalawang kandidato for the party list, tatlong kandidato for the uh, co- congressional candidates sa district, at pagkatapos isang national political uh, party, at uh, merong kandidato for uh, for uh, governors.
Ayon kay Chairman Garcia, target nilang matapos ang listahan sa darating na Biyernes para muling makapag-send ng certification request mula sa D P W H. Kinakailangan kasi nila ng formal confirmation mula sa ahensya na ang mga kontratistang nasa kanilang listahan kumukubra ng kontrata mula sa pamahalaan. Paraan daw ito para maging matibay ang election offense na posible nilang ihain laban sa mga kontraktor na nag-donate at mga kandidatong tumanggap ng donasyon. Ang parusang kadikit, isa hanggang anim na taong pagkakakulong at perpetual disqualification from holding office. Halos dalawang buwan na mula nang isumite ng Comelec ang kanilang first request sa D P W H, pero hindi pa rin ito ibinibigay ng ahensya hanggang sa ngayon.
Kinakailangan po matibay yung ating kaso o matibay yung mga ebidensya na ating po makakalap sapagkat remember po, ito ay kasong kriminal. At sa kasong kriminal, ibang klaseng ebidensya po kasi ang required. Yung evidence of guilt beyond reasonable doubt. At hindi pa pwede po na mababaw na mga ebidensya at kung kaya madidismiss na lang.
Samantala, sinabi naman ni Chairman Garcia na posible na maglabas ng resolusyon ng poll body sa susunod na linggo. Kaugnay ng investigasyon kay Senator Chiz Escudero at kay Lawrence Lubiano ng Centerways Construction and Development. thirty million pesos ang campaign donation ni Lubiano kay Escudero noong twenty twenty-two. Para sa Agenda, Joash Malimban, Bilyonaryo News Channel.
Meantime, pakidistribute lang yung kopya ng ah, signed affidavit.
Manatiling nakatutok sa Bilyonaryo News Channel. Sumubaybay sa aming social media accounts at mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa mga bago at eksklusibong balita.